Magandang araw mga binibini at ginoo, ako si Mark at ngayon samahan niyo kung tanungin natin ang mga kapwa nating BulSUans tungkol sa kanilang kaalaman hinggil sa ating wika at probinsya, ang Bulacan. Ano ang ipinagdiriwang natin ngayong buwan ng Agosto? Buwan ng wika po. Ano ang pinagkaiba ng Filipino at Tagalog?
Yung Filipino po, for every dialect na po siya na sinispeak po sa bansa po natin. Yung Tagalog naman po, for like a very specific group of people lang po siya in a specific location po.
Pangatlo, kailan ginaganap ang National Heroes Day?
Hindi ko matandaan.
August twenty-eighth po.
Sino naman ang bayaning kilala bilang dakilang propagandista mula sa Bulacan na magday- magdiriwang ng kaarawan sa August thirty?
Marcelo H. Del Pilar po.
Marcelo H. Del Pilar po.
Si Manuel L. Quezon ay kilala sa anong bansag?
Bayani ng wika.
Bilang paggunita sa four hundred forty-fifth Bulacan Founding Anniversary, ibigay ang kahulugan ng mga salitang Bulakenyo na ito. Paragan.
Takin.
Para naman sa pangalawa, magigi.
Mabagal po, gano'n.
Urong.
Um, naghugas ng pinggan.
Samsam.
Sama-samahin.
Panglima, inin.
Sa kanin po yun, yung kunwari, malapit na po siyang maluto.
Aligaga.
Nagmamadali.
Hindi po mapakali, gano'n.
Eh.
Hello there page po.